Pag-uusapan natin yung heatwave na yan. At ano na ba ang ating lagay ngayon? Kaugnay pa rin po ng sunod-sunod nating nararanasang the heat is on, mga kapuso.
Oo. Hanggang kailan kaya ito?
The heat is on.
Kasi umuuna nang sinabi rin ng PAGASA na meron tayong inaasahang La Nina.
<laughs> La Nina, oh, ayan, oh.
O, di ba? By June. So talaga bang papasok ang La Nina pagdating ng Hunyo?
Kaya parang nagpaparamdam na kasi meron na ilang mga pag-ulan, pero yan daw ay tinatawag na dahil meron tayong high pressure area.
Umuulan, di ba? Sa ibang lugar. Mm.
Kaya daw tayo inuulan, no? Nasa linya na po natin si Joey Figuracion, ang weather specialist po ng PAGASA-Climatology and Agrometeorology Division. Sir Joey, magandang umaga. Si Joel, si Lala po ito.
Magandang umaga po.
Yes, good morning po. Good morning sa ating mga tagapakinig at sa inyo po, Sir Joel at Ma'am Lala.
Diyos ko, wala pa pala tayo sa heatwave. Eh lalo na siguro kung mga heatwave po tayo.
<laughs>
Ano bang mga panuntunan? Ano bang tinitignan ninyo mga palatandaan? Para masabi natin na heatwave po tayo, kagaya po ng ating mga karatig bansa dito po sa Asia.
Sa atin po sa Pilipinas, dahil nasa tropic po tayo, usually tinitingnan natin yung progression ng pag depart from the normal. Ano ba yung normal natin? Halimbawa, kung may maximum temperature tayo na 25 or ayun yung normal natin, no?
Mm.
Or 30 degrees Celsius sabihin natin. Now, kung lumagpas ng about 5 degrees doon sa ating maximum temperature in 3 to 5 consecutive days.
Mm.
So, ibig sabihin, nandun na tayo sa ganong na mayroon tayong heat wave na naranasan.
O Oo.
Now, sa ngayon po, wala pa naman po tayong na mga ganyan. Pero although, during this time of the year talaga, dahil nga tag-init talaga itong season na ito natin, transition period, dito talaga natin naranasan yung medyo maalinsangan at mainit na o matataas na temperatura.
Mm. Okey. Kasi ang intindi ko po 'no, Joey, tataas tayo ng 5 antas para masabing heat wave. Sa record ba natin 'pag summer, ano talaga ang temperatura natin?
Mm-mm.
Kasi 'di ba kamakailan lang 42 degrees Celsius na yung ano, eh, average temperature natin.
Average temperature ba?
Ay po, during ganitong panahon or mga buwan na ano natin, sa Metro Manila, on the average ay about 35, no, 34 to 35 ang ating maximum temp, no.
O di taas na yun sa 5, 'di ba?
Ganyan po.
42 na
Oo.
42 na tayo.
tayo, eh.
Ilang araw na yan, Joey, di ba?
42 na tayo. Oo.
Well, itong 42 po, baka nasa perplex po kayo, na-confuse kayo, no? Itong 42 ay computed heat index po siya. Hindi po siya yung
Ah, heat index.
Ah,
Ah, heat index.
heat index po yan.
okey.
Okay, alright.
Opo, itong
So, ang daba lang.
Damang init, no? Yung damang init, oh.
So, ang temperature pa rin natin ngayon ay?
damang init. Ito po.
Pinakamataas.
Ang pinakamataas po sa Science Garden ay 37.8, no?
Ah, okay.
So, opo, ang naitala natin.
So, kulang pa.
No? At kailangan po tuloy-tuloy na naranasan natin yun, hindi lang isang araw, no?
Mm.
Yun po ang ating batayan. Opo.
Mm.
Okay. Ano ang inaasahan nating heat index kasi kahapon yata, Lala, kung di ako nagkakamali, ang top notcher ay ang Sangley Point. Nasa 48 yata sila kung di ako nagkakamali. Pero ngayon na ano ang mga expectations natin as far as heat index is concerned? Ano yung mga lugar kung saan mataas ang heat index natin ngayon?
Actually, halos lahat po ng parte ng bansa natin, no, medyo mataas pa rin. Nasa 40 to 43 degrees. Dito sa Metro Manila, ang pinakamataas nating forecast ay 43 degrees Celsius po na heat index. Atin lang po bibigyan ng ano, konting ano lang ang heat index.
Mm.
Ang heat index po ay isang computed, parang ano yan eh, sukat na kung anong gaano tayo pa, yung nararamdaman natin discomfort.
Mm. Mm.
So hindi po siya talaga nating masasabi na directly maano natin associate dun sa maximum temperature. At nagba-vary po ito kung depende kung nasaan ka, nasa rural areas ka ba, nasa medyo vegetated area ka, no?
Mm.
Medyo forested area, sa mga probinsya, iba-iba rin naman ng ano, at sa body type po. So this is for health po talaga ang use nito. Dahil kung exposed tayo sa medyo mataas na heat index, maaring nakaka-trigger nga po yan ng mga ano, ng health issues, no?
Okay.
Oh, yun po.
Mm. Oo. Sa inyo pong forecast, hanggang saan pa ho kaya pwede umangat ang ating heat index?
<laughs> Opo, actually, sa ngayong Abril ay patuloy pa rin natin maranasan yung mga ganyan. 40, actually sa may gawing Region 2, may forecast tayo na pwedeng umabot ng 46 degrees Celsius. So, nasa extreme caution
Wow.
Oh my.
pa rin to, no po.
Oo.
Mm-mm.
Pero di ba ho, sabi nyo rin eh, nabasa ko ho sa PAGASA and So Alert System na parang humihina na ang El Nino. Tama ho ba?
Tama po, Ma'am Lala. Na waning na o weakening na ang El Nino at papunta na tayo sa sinasabi natin transition, which is magiging neutral. So sinasabi, nakikita natin sa mga models o sa climate models na maaring mag-end ang El Nino bago matapos ang June, no? At magta-transition na tayo niyan pagdating ng mga ganyang buwan, May, June, July, no?
Okay.
At pagdating naman ng June, July, August, parang nandun na tayo sa period na magpupunta na tayo sa La Nina naman, no?
La Nina, 60% na kasi ito.
Opo.
Eh di ibig sabihin, hindi na, wala na yung pangamba na posible pa tayo mag-heat wave kasi nga humihina na yung El Nino. O kahit ba pag humina ang El Nino, posible pang mas tumaas pa rin ang temperatura habang sinasabing pahina na ito, paalis na ng ating bansa. Ganun ba yon, Joey?
Yeah, yes po, may possibility pa rin kasi nasa tag-init period pa rin tayo up till May. Pero ang mayroon kasi tinatawag tayong lag effect nitong kasi slow onset po ito, hindi naman siya yung katulad ng bagyo na agad in 3 hours or 4 hours, in 24 hours meron ka nang nararamdaman.
Mm.
Ito po ay slow onset na kung paano mag-swing ang ano natin, ang climate system ng mundo.
Mm. Mm.
So medyo may lag pa siya. So aantayin pa natin yung mga ilang buwan o ilang weeks bago siya mag fully be, mag-respond ang ating ano.
Mm. <clears throat>
Kasi we're talking about medyo parang climate system po kasi ito ay medyo malawak ang ating titingnan.
Oo.
So slow onset siya. Opo.
Oo. Ito lang Joel, pag humamarapati mo, gusto ko lang kunin yung reaksyon eh.
Hmm. Hmm.
Kasi nga, di ba, nasa hot seat ngayon ng DOE <laughs> dahil sa problema natin sa kuryente.
Oo nga eh. Kasi nga, actually, ang sinisisi ay ang El Nino.
Oo, tsaka ang PAGASA daw kasi, eh mali daw, oo, mali daw ang forecast, sobrang init, kaya ho yung gamit ng kuryente ng mga tao, eh na-miscalculate na rin dahil ang taas ng paggamit ng mga tao dahil dun sa forecast daw ng PAGASA.
Ang PAGASA ay miscalculated. Oh.
Ano yung explanation dito, Joey?
Ano initial reaction ng PAGASA dyan?
Oo.
Oh, well, akin lang po, no, as a forecaster, no, ito namang ating binibigay na impormasyon, parang consistent naman po tayo doon sa mainit talaga ngayong panahon na ito.
Mm.
At yung ano na, so, ano pa lang, no, 2023 pa lang sinasabi natin na meron ng El Nino at mas maramdaman natin ang El Nino during the first quarter up to the ito kasi ito yung mga tag-init talaga natin na period nitong 2024.
Mm.
At noong 2023 pa po natin sinasabi niya na meron nga tayong sinasabing magkakaroon ng reduction ng ulan, no? Although nung latter part ng 2023 ay na, ano natin, na forecast naman natin na medyo mas dadami parang meron pa rin mas maraming ulan, pero mas maraming lugar na makakaranas ng pagkonti sa ulan.
Mm. Mm.
At lalong-lalo na magkakaroon niya ng parang mamodulate pa yung ganong scenario na may mas kukonti ang ulan during the first quarter of the 2024. At yun na nga po ang ating naranasan ngayon na mayroon tayong mga meteorological drought na naitatala sa malaking bahagi ng bansa. At kaakibat na nga po yan yung pag-init natin, no? Mas umiinit pa lalo tayo dahil although normal naman na mainit talaga ganitong panahon ng taon, no?
Oho. Mm.
April, May. Pero Na ano po yan, na-modulate, nagkakaroon tayo ng extreme condition dahil nga meron tayong prevailing o meron tayong nangyayaring El Nino sa ngayon.
Joey, ano ang contributory factor? Ano yung nakadadagdag sa damang init? Yung bang dahil mas maraming lugar na may semento o merong salamin? Ano ba? Kasi sinasabi nila mas mainit daw sa urban kaysa sa mga rural areas. Totoo ba 'yon?
Tama po. Kasi ang ano, kung sa urban or highly urbanized yung area, mas malaking tendency na nag-absorb lang siya ng heat. So yung absorb heat natin ay nandyan lang yan. Ibig sabihin, andyan yan, yung terrestrial or infrared radiation, andyan lang na kasi na-absorb ng ano, ng walang mechanism na nagkakaroon ng parang cooling effect, like kung may vegetation or may forest, I like nagkakaroon ng evapotranspiration, parang mayroong nag-absorb ng heat. Opo. At yun nga, tama po kayo na medyo mas mainit talaga ang naranasan sa highly urbanized area kaysa doon sa mga lugar na medyo may vegetation.
Pero pag nasa tabing dagat ka ba, mainit ba rin ang ano mo nun, ang pakiramdam?
Actually po, kasi kung halimbawa, isang factor din po yan.
Ah, gano'n?
Kung malapit ka sa lake, malapit ka sa dagat, now kung mataas ang sikat ng araw ay tirik yung araw, no? Mayroon evaporation. Tapos ibig sabihin, pag may evaporation, mataas yung humidity, no? So dahil nga malapit ka sa dagat, mataas yung humidity sa tubig, no? Mataas yung humidity, no? So isang factor po yan, mainit na yung temperatura, tapos ang humid tayo. So parang ang pakiramdam natin, mainit kasi hindi nag-evaporate yung ating pawis.
Mm.
Parang nandyan lang, hindi siya, contained lang siya. So parang ganon.
Oho.
Walang cooling na nangyayari kasi nga.
Ito lang siguro Joey, kasi medyo oras de peligro na ho tayo as far as supply ng kuryente ang pag-uusapan, supply ng tubig.
Oo.
Talaga bang ang inaasahan kasi natin, baka ma-miscalculate na naman tayo, mga kapuso, pero inaasahan natin by July, uulanin na tayo, Joey. Di ba? Ito na yung, dito na papasok yung La Nina. Tama ba yung forecast na yon? At yung ba inaasahan natin?
Yes, actually, ano naman natin, pagdating ng June, mga tag-ulan na ano na natin yan. Pero ang nakikita natin, dahil nga medyo may lag effect pa yung El Nino, nakikita natin malaking bahagi pa ng Luzon ang makakaranas ng pagkonti pa rin sa ulan. So, although tag-ulan, may reduction pa rin sa ulan dahil may lag effect pa rin yung El Nino na nakikita natin sa ating forecast.
Mm.
That's why, until August na actually, may nakikita pa tayong mga drought condition sa ilang bahagi ng Luzon.
Mm.
So, ibig sabihin, may epekto pa yung ano, ang El Nino sa mga ganong buwan, no?
Mm.
But Hindi natin sinasabi na walang ulan. May rainy season na kasi natin yan eh, lalo na sa western side ng Luzon. Ibig sabihin, may ulan tayo, pero may maaring mas konti doon
Hindi,
Oo.
sa ating normal na.
below normal pa rin, no? Below normal.
Oo, oo.
Opo, opo, tama po.
Alam mo, curious lang ako kasi tinatanong mga tao ngayon, hanggang kailan ba, hanggang gaano ka init ba ang pwede kong maramdaman? Alam mo ba sa ano, nasa leksiko, ang pinakamainit sa buong mundo na record, 56.7 degrees Celsius.
Saan lugar yan?
Ito yung sa Furnace Creek Ranch, sa tawag na Death Valley sa Amerika.
Ay, okay.
Noong 1913 pa to nangyari. Eh, sa geography natin sa Pilipinas, posible rin ba tayong umabot sa ganong kainit kung nangyari na yun eh in the past?
Sa ganong, oh, nako.
Well, hindi pong malayong mangyari, pero hindi sa atin po, ano, sa ating
Wow. Mm.
Climate change na la eh.
climatology,
Climate change.
Oo. Grabe.
sa atin po,
<laughs> Diyos ko, ano ba yun, oh?
56.7. Diyos ko, ini-imagine ko pala para na akong
<laughs>
Piniprito ka na nun.
niluluto <laughs> talaga nito.
Piniprito ka na nun, oh.
pero ang ano po na natin yan is, isa na yan, isa, matuturing natin na extreme event po yan. So hindi, may mga intervention factor po na maaaring nag-trigger sa mga ganon, sa ganong area. Sa Pilipinas po, wala pa naman tayo na italang umabot ng ganyan. Pero sa ano natin is, maaring ma-reach yung aakyat ng 48, 49, pero yung heat index po ang ating tinutukoy. Pero extreme, maaring extreme condition na po yun na masasabi natin.
Oo. Oo.
Opo.
Oo, kasi ito temperatura, hindi lang yung damang init eh, hindi ba? Ay, ito lang, ano, meron tayong mga danger classifications, di ba? Dahil nga sa heat index, pag 42 degrees heat index ay nasa danger classifications, meron ba tayong nadagdag na mga lugar dito sa ating bansa?
Sa wala naman po. Ganun pa rin ang ating basihan, no? Tatlong, ano pa rin yan, apat na effect-based classification, no? So, nagre-range yung, may range tayo ng sinusunod dyan, 27 to 32, nasa caution. Tapos yung 33 to 41, nasa extreme caution. Tapos 42 to 51, danger na siya, no?
Oo.
So, masasabi.
Okay.
Opo.
Mm.
Beyond that, ano, ay extreme danger na po siya.
Mm.
So, opo.
Oh, ito rin ano, sa pagkasalisik ko, 3 to 5 years bago maulit-uli ang La Nina or El Nino. So ngayong naramdaman natin to, meron tong 3 to 5 years to prepare para naman hindi, <laughs> 'di ba? Alam mo, ang iniisip ko na, o baka sisihin na naman kayo, mali ang inyong ano forecast, ano.
O baka sisihin na naman. Baka sisihin na naman ng PAGASA. <laughs>
At atin lang po ano na, yung swing po lang between El Nino and La Nina ay normal po yan. So, naranasan na natin ever since. At patuloy yung ating monitoring dyan, no? So, yung, I mean, yung, ano, yung,
So hindi siya pwede sa susunod na taon maranasan uli natin gantong kainit?
Ah, opo, may posibilidad po yan kasi ito yung normal po na mayroon.
Normal na ito.
Hindi po.
Okay, climate change na eh.
Normal yung nagkakaroon tayo.
Wala na. Wala nang
Climate change na.
Normal po
3 to 5 years.
Global warming na eh.
Okay.
<laughs> Meron po tayong tinatawag na normal lang ang pagkakaroon ng El Nino La Nina. Ang ating makikita dyan na pero nagkakaroon po siya, nagdudulot siya ng climate variability sa atin. So siya po yung nagbibigay ng parang maaring sobra-sobra, maaring masyadong konti, o parang ganun po.
Okay.
So, opo.
Anyway, Joey, salamat sa science lecture ha. Ngayong umaga.
<laughs> Opo.
Thank you sa oras ninyo and
Walang anuman po. Magandang umaga.
Salamat.
magandang umaga sa inyo. Thank you. Si Joey Figuracion, mga kapuso weather specialist sa PAGASA-Climatology and Agrometeorology Division.
Magandang umaga po.